Ay ulirang anak ng Diyos. So, samahan niyo akong manalangin.
Filipos two ano po?
O Panginoong Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Filipos two ano?
Hallelujah. Panginoon, nandito ko, Panginoon, sa iyong harapan. Ay susumamo, Panginoon, O God. Hallelujah. Dalangin ko, Panginoon, na gamitin mo, Panginoon, hallelujah, ang aking mga labi, Panginoon, O God, upang maihayag, Panginoon, ang mensahe, Panginoon, na naaayon sa kalooban mo. Hallelujah. Lord, dadalangin ko, Panginoon, ang wisdom, Panginoon, na nagmula sa iyo, O God. Hallelujah.
Amen, amen.
Hindi nagmula, Panginoon, sa karunungan ko, Panginoon.
Yes, oh God.
Ikaw, Panginoon, ang maitaas, Panginoon, sa umagang ito, Panginoon. Ang kapangyarihan mo, ang kapahayagan mo ng iyong salita, Panginoon. Itatak mo, Panginoon, sa puso ng bawat ng isa, Panginoon, na makakarinig ng iyong salita, Panginoon. Ito man ay bata, matanda, babae, lalaki, Panginoon, naaabutin ng salita mo, Panginoon, ay mahahayag ang iyong kabutihan. Oh, hallelujah. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong dakilang pag-ibig sa aming lahat. Hallelujah. Anumang pagkilos ng kaaway sa kalagitnaan ng aming gawain ito, Panginoon, ay aking tinutunaw, dinudurog sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Oh, hallelujah.
God is fighting for us. God is on our side. He has overcome. Yes, He has overcome. We will not be shaken. We will not be moved. Jesus, you are here. Oh.